Napaisip lang ako. Kaya na pa ako <laughs> nagsusulat eh. Bakit may mga taong bigla na lang nagbabago? Bakit yung iba, magugulat ka na lang, yung ugali nila naging maganda? Bakit yung iba, yung gawi nila, yung bisyo nila, basta na lang natatanggal na? Samantalang yung iba, hirap na hirap. O, ito na lang. Ano ba dahilan? Ano ba yung kadalasang epektibong dahilan? Bakit sila nagbabago? Bakit ang isang tao nakakapag-decide na magbago? What is your happy thought? Para sa ito mga ka-happy thoughts, tungkol sa laban ng buhay patungo sa pagbabago. Bakit nga ba yung iba nakakapagbago? Bakit yung iba hirap para tawirin ito? Sa laban ng buhay, bawal ang bitin kasi sa dulo, di mo na to pwedeng bawiin. Mas masakit ang tanong na bakit di ko sineryoso kesa sa talo na alam mong ginawa mo ang lahat at todo. Sa pagkatalo may aral, sa pagsisisi may gapos, konsensya mo kalaban mo, di mo yan matatakbuhan, boss. Mas okay na ang talo kesa sana ginawa ko, sana nagsisi ako, sana binago ko. Ang Panginoong Diyos ay nagbibigay ng tsansa sa lahat ng tao. Kaya bago pa mahuli ang lahat, huwag natin sayangin ito. Sabihin mo, isigaw mo, G, let's go, tulungan mo ako bago pa dumating ang deadline mo. Mas matindi ang sakit ng pagsisisi kaysa sa sakit ng pagkatalo na alam mong ibinigay mo ang todo. That's the happy thoughts para sa mga tao na gustong makapagbago pero hirap nilang tawirin ito. Katulad nga ng tanong ko, bakit may mga tao na magugulat ka na lang bigla silang nagbago? Ano ang nasa likod nito? Ang tawag natin dyan, turning point. Marami akong tinanong ng mga tao tungkol dyan, kung paano nila nagawa na makapagbago. And alam mo ba lumabas, halos iisa. I don't know kung maniniwala or sasang-ayon kayo.
Marami ang nakapag-isip, nagbago or nag-mature kapag sila ay nakapag-asawa na, kapag sila ay nagkaroon ng anak. May mga tinanong akong ganyan, nakakilala ko, na dati wala silang pakialam kung saan patutungo ang buhay, easy go lucky, pero nung nagkaroon ng asawa, bigla sila naging responsable. Yung pagbabagong yon ang nasa likod dahil sa nagkaroon siya ng responsibilidad ng asawa at ng anak. Hindi ko alam. Baka sinasakal lang siya ng <laughs> asawa niya. But, ang importante doon is kung paano niya nabago. Pwedeng napilitan or pwedeng talagang nakapag-isip siya. One, nagkaroon ng pamilya. Nagiging mature, nakakapagbago. Pangalawa, karanasan. Kapag nagkaroon na sila ng experience na masakit, or nagkasakit, or nakulong dahil sa mga kalokohan, doon nila nare-realize sa loob na mali yung ginagawa, ginawa nila. And that's the time na nangangako sila ng pagbabago. Pero hindi rin lahat kasi may mga kilala ako nakulong na parot parito pa rin pero wala yung pagbabago. But in general, maraming nagbago after nilang makaranas ng sakit. After nilang makaranas ng pagkatalo. Then, after nilang makaranas, kaya for example, ito lang, uh, yung tao dating hindi, hindi siya, wala siyang trust issue. Nung naloko siya, biglang nagkaroon siya ng trust issue. Hindi na siya nagkakaroon ng tiwala basta-basta sa tao. And that is change. Yung iba naman, yung mga tao, uh, salbahe, masama ugali, mapanlait. Nung nagkasakit na may na-realize, biglang nagbago, naging mabait, nanghingi ng sorry. That's the reason bakit sila nagbabago. Yung mga karanasan, yung experience nila. Sabi nga nung isang mentor ko, people change based on their experience. But, uh, ano ba yung gusto nyong mangyari bago tayo magbago? Doon sa dalawang yon. Of course, yung iba may pamilya na wala pa rin. Yung karanasan, yan yung kadalasan ng dahilan ng pagbabago. Gusto mo bang magkasakit muna bago mawala yung mga bisyo mo, yung alak mo, yung yosi mo? Maraming ganyan. Nung nagkasakit, biglang stop yung yosi. Biglang nagkakain ng mga healthy food. Dati, puro matataba, lechon, kung ano-ano, bahala na. Tira dito, tira doon, alak dito, alak doon, yosi dito, yosi doon. Nung nagkasakit, biglang nagbago, nagkaroon ng disiplina, nagkaroon ng health, uh, healthy lifestyle. So, kung kailan may sakit na, that's the turning point. Yung iba yung realization. Ito yung maganda, yung number four.
Yung iba talagang nag-assess, may pangarap sa buhay, may na-realize, then naisip, nagdesisyon, nagbago. Yun yung pang-apat na kadalasan na nagkakaroon ng masayang buhay, yung mga successful na tao from, from, uh, other side to the winner side. That, uh, ang isang nagdala sa kanila yung gusto nila, yung pangarap nila sa buhay. Then, may nangyayari sa buhay na pagkakamali, ups and down, di ba? So, yung part na yon, every time na nagkakaroon siya ng mga experience na ganun, sakit, yung mga karanasan na sinabi ko kanina, ay nag-a-assess na siya. Dumadating yung parang advance. So, yun yung iba. Ang ginagawa is, in advance, iniisip nila yung possibility or pwedeng mangyari sa kanila masama doon sa maling ginagawa nila. And that point, dahil na alam nila hindi makakasuporta doon sa, or hindi siya tumutulong, or hindi siya, hindi siya maa, hindi siya magdadala doon sa pinapangarap niyang buhay or pinapangarap niyang lifestyle or kalusugan sa buhay, tinitigil niya outright. So yung mga taong yun yung matataas yung discipline. Bibihira po yung nakakagawa nun. And kadalasan nadadala talaga tayo ng mga self-comfort, yung mga ating vices, yung mga tukso, diba? So gusto nating magbago, maraming beses natin sinasabi na dinadagukan pa natin yung sarili natin. Pero pag nandiyan na sa harap natin yung mga tukso, nakakalimutan natin yung pangako natin pagbabago. Aminin, ilang New Year ang gumawa ka ng resolution, ng resolution sa pag-ugali mo, sa pagiging uh, tao mo, sa pakikipagsundo mo sa ibang tao, name it. Maraming beses na tayong gumawa niyan. Every New Year may mga resolution, pero bakit walang nagbabago? Bibihira yung meron. Again, turning point ang kailangan natin. Kailangan natin magkaroon ng isang turning point. And I hope na huwag na natin hintayin yung mabigat na turning point. Uh, katulad na lang no ako'y nagkaroon ng experience. Ito yung ex- turning point ko bakit ako nagagawa ng Happy Thought uh, year ago, two thousand twenty-two December, bigla ako na ospital. So doon sa loob ng ospital, ang daming realization naisip ko. Then yung mga promises na hindi ko na-fulfill, especially kay God. Then, yun. Yun yung turning point ko. Bigla akong nagbago na yung Happy Thoughts ko more in practical life lang. And bigla akong naisip or naghangad na talagang mas makilala siya. And hindi ko naman kailangan baguhin yung sarili ko. Sa akin lang is, uh, yung, yung part ng pagkatao ko na alam kong hindi makakatulong, Siya yun talaga yung dahilan bakit pinipilit kong labanan yung aking sarili. Again, mga ka-Happy Thoughts, tao lang din ako. Katulad nga nung, nung <clears throat> ibang mga kakilala ko, na yung iba nawawala na ng tsansa sa sarili. Kumbaga, yung, yung pag-asa nila na alam nilang na hindi na sila makakapagbago. Yung sila na mismo sa sarili nila, hinusgahan nila, nag-quit baga. So, yung mga taong yun is nakakaawa, which is kailangan natin ng tulong. And yun nga, katulad nga ng Happy Thoughts natin ngayon, na ang pagsisisi ay higit na mas masakit kaysa sa tinry mo or pagkata nagtalo ka na ibinigay mo yung best mo, yung todo. So, mas masakit yung pagsisisi kasi sa pagsisisi, gagapusin ka niyan sa kalungkutan. Wala ka na magagawa eh. Nagsisisi ka, sana ginawa ko, sana nagbago ako para hindi ganito. Pero kung ikaw ay natalo, da, pero natalo, pero ginawa mo naman yung best mo, dun sa part na yon, yung pagkatalo mo may learnings, one. May move on dun. Kasi alam mo, ginawa mo yung best mo. Ikaw, tinry mo na ba? Ginawa mo na ba yung best mo para doon sa gusto mong pagbabago? Try mo. Baka sakali na magkaroon talaga ng pagbabago. And eto pa, take note, sa mga tao na na ang tingin, katulad na lang ng mga ano natin, mga nangyayaring trahedya, di ba? Ang sinasabi, makakasal-, mga makasalanan kasi yung mga tao doon, kaya nangyayari yon. Ba't hindi po yun ganun? Ang isang mangyayari, ito ay, katulad nga ng sinabi ko, is yung isang karanasan or pangyayari, yan po ay kung mag-a-assess tayo or mag-iisip tayo, may gustong ibigay tayo sa atin si God, may gustong ipahatid. Ang ibig sabihin lang is, kunwari, yung nandoon sa yung mga nilindulan, di ba? So, hindi ibig sabihin nun makasalanan sila. Marami dun mababait. Yung sinasabi natin, sana yung mga buhaya na lang ng D P W H ang tinamaan ng lindol. Which is hindi po. Ang ginagawa yun or hinahayaan or pinapahintulutan ni God yun para iparating yung message. Now, paano natin i-entertain or paano natin i-assess yung message? Marami dahil doon sa pa, mga pangyayaring trahedya na yun, nakaisip tumawag sa Diyos. O yun, one point yun. Marami na natakot. Diba? So, nagkakaroon sila ng realization. Doon sa buhay natin, yung mga dagok natin sa buhay, yung mga alalahanin natin sa buhay, yan ibinibigay sa diya sa atin ng Diyos yan para tayo matakot. Tingnan mo ah, sinabi dun sa verse natin, sa inspiration verse natin, Lucas thirteen, one to nine, siya ay nagbibigay ng opportunity or second chance sa mga tao. Bakit? Sinabi doon na uh, dumating yung mga tao at sinabi kay Jesus na ipinapatay daw ni Poncio Pilato, tama ba? Poncio Pilato, yung mga taga Galilea. Alam mo ang sagot niya, <clears throat> <clears throat> Akala ba ninyo na dahil sa sinapit nila ay higit silang makasalanan kaysa sa ibang mga taga-Galilea? Hindi yun yung sukatan dahil napasama ka, dahil napa, na may nangyari doon sa kakilala mo ay makasalanan sila. Ang ibig sabihin lang doon daw ay ito. Walang, walang excuse pagdating sa trahedya. Maliban na lang na magsisi kayo at talikuran ninyo ang iyong mga kasalanan. Mapapahamak din kayo tulad nila. Hindi man ngayon, pero the following days, following weeks, pwede kang mapahamak sa maling ginagawa. So it doesn't mean na makasalanan ka, bigla ka na lang guguhuan ng building. Sometimes it's, uh, it comes from sakit. Sometimes it comes from, uh, bankruptcy. It comes from yung mga kamag-anak mo. Basta magkakaroon ka lagi ng problema. Yun yung ano, yun yung uh, ginagawa, ginagawa or pinapahintulutan ng, ng Diyos para magkaroon tayo ng realization. Isa pa, sinabi doon yung talinghaga na kwento ni Jesus, may isang may-ari ng ubasan na bumisita sa, na may tanim na puno ng igos. Binisita niya yung igos para i-check kung may bunga at wala siyang nakita. Ang sabi niya sa tagapag-alaga ay tatlong taon ko na tong tinitingnan ay hindi man lang namumunga, kaya putulin mo na yan. Yun yung sinabi nung may-ari. But sinalo siya nung tagapag-alaga. Ang sabi ng tagapag-alaga, ah, Panginoon, Amo, ah, bigyan mo pa siya ng isang pagkakataon, isang taon, i-cultivate ko siya, lalagyan ko siya ng pataba, at kapag hindi pa namunga, saka natin putulin. So, tingnan mo yung message na yon. Yung tagapangalaga na yun, yun yung si Jesus. Di ba? Ang gusto ng, ng amo, putulin na. Tayo yung igos. Kapag hindi tayo namumunga, kapag hindi tayo nagbabago, dumadating talaga yung time na puputulin. Take note of that. Binibigyan tayo ng chance ng manggagawa, ng tagapangasiwa, which is si Jesus Christ, na magbunga, magbago. But sinabi niya, after one year, pag wala pa talaga nagbago, puputulin ka rin. So, wag na natin hintayin yung deadline na yun. Kasi hindi natin gugustuhin for sure yun. Nandun yung pagsisisi. Wag mo nang hintayin na dumating ka muna doon sa part ng deadline bago ma-realize ang mga bagay-bagay dahil wala ka nang magagawa. Pagsisisi ay higit na mabigat kesa sa pagkatalo na alam mong ibinigay mo ang todo. Sa pagkatalo, may aral. Sa pagsisisi, may gapos. Konsensya mo, kalaban mo.
Hindi mo yan pwedeng takbuhan. So, sa atin, sa buhay, God give us always, God give us the opportunity through people, through experience. Kapag may nangyayari na hindi maganda sa buhay mo, mag-assess ka. Baka may sinasabi na siya para sa'yo. Kapag may dumating na isang tao na nagbigay ng opportunity sa'yo, mag-assess ka. Baka yan yung pinapanalangin mo. Diba? Gusto mo magbago? I-try mo. Huwag mo nang hintayin yung deadline mo. Kasi mas okay nang matalo kung alam mo na ginawa mo ang lahat, ginawa mo ang todo, kesa sa magsisi ka at sabihin mo, sana ginawa ko. Mas masakit yon. Magbago.